Muna para makasama. Shoutout natin yung mga tropa doon.
Shoutout sa mga tropa dyan.
Ayan, all goods in the hood. So marami tayong mga ano rito. Siyempre, kailangan ng picture-picture yan. May talent fee tayo eh. Ayan, oh. Yun guys, magandang umaga sa atin lahat. Happy Sunday. Sama natin yung mga tropang Opal, oh. Oh.
Eto na kami.
Alam niyo ba saan kami pupunta? Doon ulit sa Palasyo. <laughs> Yan, kukuha na natin ng pyesa naman yung tropa doon, drive shaft ng Mazda 2. Kasi masyadong mahal yung ano, yung brand new. Nasa 500 plus AUD. So, punta tayo ng Rakers ulit. Kuha na natin. Alright? All goods in the hood. Guys, andito na naman mga tropang Opal. Ayan o, sa Rakers oh. <laughs> Si Pade, kumuha na naman ng trolley si Pade oh. Kahit yung maliit lang, Pade. Pasok na tayo. Ang entrance dito is $2 each. So, binayaran natin yung mga Opal ha. <laughs> Wala mang gagawin. Walo. Yan. So, yan. Pupuntahan muna natin tong Mazda. Dalawa yung ano natin, Mazda tsaka Honda Jazz. Ayan, dala natin yung pangmalakasan natin, Tool Pro na bagong ano, renew. Ha? Ay, shout out, shout out. Ayan.
Sa mga Toyota Boys.
Toyota Boys. Tsaka sa Subaru. Ayan, si Shobe, ano, si Shobe Garage. Shout out kay Heli. <laughs> Ayan. Ah, sa Subaru.
Yung nag-vlog na.
Sila eh, ano, hindi, sa ibang ano.
Ah, si Leonard.
Ah, yun.
Hindi ko kasama, tropa lang.
Tropa lang, tropa lang. Siyempre, small world yung mga mekaniko rito eh. So ito yung map natin. Punta natin boys yung map. Ayan. Sa anong pangalan mo, sir?
Noel, sir, Noel.
Ruel?
Noel.
Ah, Noel. Oh, shout out kay ano, tropang Noel. Yan, anong nano mo?
Follower ako.
Ano kuha mo?
Meron akong titingnan sa tropa lang.
Ah, sa tropa lang din, no? Puro tropa kasi, no? Ito, tropa lang din eh. Tana, wag na tayo kayang magtropa. No? Puro ano eh. Oy, ito yung mapa natin. Saan tayo punta? Kaya dito talaga guys, kung may mga problema yung mga sasakyan nyo sa parts, talagang makakuha talaga kayo ng mga solid pa eh. Ng mga parts eh. Ayan oh, sobrang dami ng pwedeng pagkuhanan eh. Oh.
Talaga yung 650.
Yan. Iba matitino pa talaga. Minsan yung mga engine, yun na yung mga nawawala. So yan, nandito na yung mga Opal. So may nakita na kami, namimili lang kami ng mga talagang yung bangga nasa harap, ay sa likod kasi drive shaft yung kukunin natin. May dalawang sasakyan na matino naman yung drive shaft. Kaso yung isa nakaharang dito sa ilalim, mahirap. Yung isa naman,
2009 yan eh.
Madali na lang tanggalin, so maghahanap pa kami.
Ito naman.
Yung isa, ito, likod lang yung bangga na ito.
Yung drive shaft niya. Ayos pa kaso sobrang sikip eh, no? Nakaharang yung mga ano, gulong nakatukod dun sa oil pan. So, goods pa naman to. Baka ito na lang kunin namin. Try kaya na natin to, Noy. Wala, no? Pero meron pa naman sa E. 8, 857 sa E. Tatlo pa sa E. Ayan, no? Tatlong, isang silver, champagne, tsaka white.
Itong isa, di ko nakita itong A97.
Ano?
E, ano, silipin muna natin.
Di ko pa nakita.
Oh, silipin natin. Eh, dito yung E, ah. Ay, ito pala E. E ba to rito?
Ito, E.
Oh, silipin muna natin sa E. Ayan, oh. Dito to ha, sa Jolly's Records, sa may Dandenong. Yan, kung may mga problema yung sasakyan nyo. Daming pagkukuhanan ng pyesa rito. Katayan. Ayan, oh. Sana all meron sa Pilipinas na ganito para hindi na namomroblema yung mga kababayan natin sa parts dahil sobrang mahal ng mga parts sa Pilipinas. Alright. All goods in the hood. Ito na yung pagkukuhanan natin kasi medyo maluwag ano. Wala na sa lalim. Madali na lang anuhin yung drive shaft. So yan, ito yung kukuhanan natin. Muna para makasama, shoutout natin yung mga tropa doon.
Shout out. Shoutout sa mga tropa dyan.
Ayan, all goods in the hood. So marami tayong mga ano rito. Siyempre, kailangan ng picture-picture yan. Talent fee tayo eh. Ayan, oh. Alright.
Goods.
All goods, all goods. Yan, dito lang oh, all goods in the hood. Pagka kailangan si Mekanikong Tamad, punta lang kayo dito. Pakalat-kalat lang ako rito eh. <laughs> Kalat-kalat lang kami rito. Alright, so tatanggalin na natin to. May mga tropa tayo nakikita rito na ano, nangunguha rin ng pyesa sa mga sarili nilang sasakyan. Yan. Dito kasi napakadali ng ano. Ayan oh. Kuhain nyo ng kuhain yan kung anong gusto nyo kunin. Siyempre, babayaran nyo. At take note, huwag kayo mambubulsa ha. <laughs> Kayo mambubulsa, mga maliliit lang. <laughs> Ayan, yung binabaklas na ni Noy. Yan, ang daming ano rito. Tsaka talagang pwede nyong i-search muna bago kayo pumunta rito para makikita nyo na sa website nila kung ano yung available na parts na gusto nyong kunin. Tsaka kung saan located yung mga sasakyan kasi may mapa naman, piniprint. Piprint nyo para hindi kayo maligaw, hindi kagaya sa ibang wreckers kasi hahanapin nyo pa dito, may map. Ipiprint nyo para easy na lang. Makikita nyo na kagad. Alright, all goods in the hood. All goods in the hood. Ano, mahal talent pin na ito. <laughs> Tanggal na yung drive shaft. Yan. All goods in the hood na. So hindi na natin kuhanan yung Honda Jazz kasi bago na bibili natin doon. Ito lang kasi medyo pricey to. Masyadong mahal. Yung ano, yung drive shaft.
Ayos pa naman.
Oo, okay pa.
Ayos pa to.
Mukha pang bago eh. Pati ano, mga boot, okay pa.
Ano-ano lang yung boot na yan, dumi lang.
Dumi lang.
All goods in the hood. Nakuha natin guys, drive shaft. Sa tropa, ito yung umiingay, yung center bearing dito. Yung balancer bearing niya. Tapos 500 plus. Kaya inanapan na lang natin sa Rakers. So yan. All goods na. Good to go na to. Boys. Alright. All goods in the hood. All goods in the hood. So babayaran na lang namin yan tapos uwi na. Tingnan mo nga doon kay ano, kay Kuya Jan yung bolt pa di nawawala. Noy. Noy, bolt.
Bolt na.
Kay Kuya Jan, shock absorber.
Ay, yung oo.
Oh, para ano, Honda. Bayaran na natin to. Nakakuha na rin tayo ng bolt ni Kuya Jan sa shock absorber niya, yung nawawala.
Padi,
Tools ko sa inyo eh.
Ay, mga opal, oh. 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 Guys. All goods in the hood.
All goods in the hood.
Alright. Oh, tara, let's go, boys. Yan. Karga-karga na. Oh, hugas na kayo, hugas, hugas. Ayan na, nailabas na natin. Nabayaran na. Alright. All goods in the hood.